Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang aking <laughs> unang vibe check.
Yes!
Pa-welcome naman kayo.
Welcome!
Welcome!
Palakpakan niyo naman ako.
Oh, palakpakan daw natin!
Kanina, palakpak ko. O ito.
<laughs> Tatayo tayo.
Sa vibe check. Pero kayo, kayo na.
<laughs>
Welcome! Welcome!
Welcome po, Dr.
Welcome!
Robin Garcia.
Oh, sige na. Oh, basahin mo muna.
Okay, naging usap-usapan ang paglabag ng AFP sa pahayag ni Congressman Paolo Duterte sa Typhoon Missile System ng Estados Unidos. No? Ayon sa militar, mali ang pagkaintindi ng kongresista dahil binanggit lang ni AFP Chief Romeo Brawner ang katotohanan sa kapasidad ng missile system na maaaring maabot ang China.
Bukod pa nga dyan, Robin, hindi rin pinalampas ng Philippine Coast Guard ang puna ni Congressman Pulong at iginiit na mas delikado pa ang mga opisyal na nagpapanggap na walang banta sa Pilipinas dahil sa pagiging pagpabor sa China.
Pag ganun ba, anong tawag dyan? Traidor? Ay, hindi, may babasahin.
Ay.
Hindi.
Pero bukod sa pahayag ni Duterte, bumbuelta rin ang Coast Guard sa panawagan ni Cavite Congressman Kiko Barzaga na buwagin ang ahensya <laughs> dahil sa mga kilos sa West Philippine Sea at pagbibigay ng posisyon sa mga politiko.
Meow, meow.
Ayon sa PCG, misleading ang panawagan at maituturing mga insulto sa mga tauhan ng Coast Guard na binubuwis ang buhay para sa soberenya ng Pilipinas. Sa kabilang banda naman, bumuo ang Pilipinas at Amerika ng task force na layong pigilan ang pangaharas ng China sa South China Sea. Ang tawag dyan, ano ba tawag dyan? Task Force
Task Force Philippines.
Task Force.
Philippines.
Ayun.
Sa inyong palagay, Cleve at Robin, may ginagamit bang mga personalidad ang China sa issue ng West Philippine Sea? Unahin natin kay Robin. Ano tingin mo?
Parang meron pag-uusapan natin mamaya si Kiko Barzaga, di ba?
Yan.
Si Kong Yao Miao.
<laughs> Si Gong Mamiao, oh.
Pero alam naman natin na merong mga tao sa politika natin ngayon na parang sinasabi yung gustong sabihin ng China dito sa ating politika. So, himayin natin yan.
Parang nagiging spokesperson sila ng China.
Exactly. Oo. So,
Bakit ba ganon, Robin? Bakit ba yun ang ginagawa ng China? Ano bang rationale? Bakit ginagamit ang ating mga sariling mga
yeah. Yeah.
Oo.
politiko para ba ma-forward yung
Oo nga.
Parang let's
Good question.
naratibo nila?
take a step back, di ba?
Tama, Dino.
Dr.
Actually, <laughs>
Robin Garcia in the house, ladies and gentlemen. Woo! Oh, Dr. Robin, bakit?
hindi, napakaseryoso ng usapan ngayon.
<laughs>
Pero sige, balik natin sa medyo seryoso usapan. Actually, ang rason dyan is mas mura at mas madaling kontrolin ng China ang demokrasya ng isang bansa para magkaroon siya ng pro-China policy. No? So ginagawa yan sa Taiwan, ginagawa yan dito rin sa Pilipinas.
Mm. Mm-hmm.
Kaya nga, Cleve, di ba, pinag-aaralan mo yan, may mga disinformation, kinokontrol nila yung democratic process at even yung elections. Tinatry nila i-co-opt itong mga politiko nga sinasabi natin dito. Anong tingin mo dyan sa co-optation ba na nangyayari?
Oh, Dino na ba, Dino? Di, ang tawag natin dyan, di ba, yung napag-aralan natin nung ako'y nag-aral rin ng National Security Law, di ba?
O, Dino na.
Ang tawag natin dyan is elite capture. Ano ibig sabihin yan, no?
Mm-hmm.
Para sa China kasi, alam naman natin, balance sheet yan eh. Tama yung sinasabi mo kanina, Robin eh. Ang isang cost ng isang fighter jet is around $100 million, no?
Mm-hmm.
Eh, $100 million is around 5 billion pesos. Ibig sabihin, yung 5 billion, bilhin mo na lang yung mga elite, yung mga politiko, di ba, para i-forward ang pro-China policies at pro-China narrative, no?
Tama. Tama.
So mas mura talaga. In fact, ang doktrina, tama ba, Robin?
Oo.
Ang doktrina ng Communist China is they will win the West Philippine Sea without firing a single shot. Ibig sabihin, hindi totoo yung mga magigera-gera tayo dyan, tatakutin tayo na magigera.
Tama. Tama. Yeah.
They will win the West Philippine Sea without firing a single shot through elite capture.
Tama. Cleve, anong tingin mo? Elite capture lang ba? Even ano din even yung controlling information systems, di ba? Sa katulad ng Facebook.
Yes, no? So talagang ano eh, ang lumalabas naman sa mga pag-aaral natin sa China ay talagang ginagamit nila yung mga iba't ibang opportunities, lalo na halimbawa mga political crisis, no? Tinitake advantage nila yan para mapagwatak-watak yung isang bansa, tapos sila ngayon yung magpe-penetrate, no?
Yeah.
Impluwensya nila yung iba't ibang mga grupo. Halimbawa nga to, itong sa usapin ng flood control corruption, medyo ito yung mainit na issue, medyo may talagang medyo divided yung ating bansa sa usapin na ito. Hindi siguro coincidence na si Congressman Meow Meow ay sa panahon na ito bigla din siyang naging darling of the press, no, darling of the media, medyo panahon na ito siya sumulpot, no? At isa sa mga kanyang questionable na binabanggit ngayon ay gusto niyang i-abolish yung Philippine Coast Guard when in fact yung PCG, di ba, ay isa sa mga nasa front line at lagi ding sumasalo ng atake ng China, di ba?
Oh, parang nasa front line. Tama. Yeah.
Yung kanilang aggressive na action diyan, di ba?
Tama. Yeah. Siguro pag-usapan natin, bakit nga ba kasi importante ang West Philippine Sea? No? So, hindi nagiging election issue ang West Philippine Sea, pero sa palagay ko, itong West Philippine Sea kasi, meron talagang chance na lumakas ang China kapag ma-occupy niya yung West Philippine Sea. No? So, for instance, nagkaroon siya ng mga airstrips, pwede tayong sakupin kung nandoon na siya. Kaya including yung Taiwan na issue, napakalapit ng Taiwan sa atin, kung masakop niya yung Taiwan, mas madali tayong sakupin din ng China. So ang tanong, gusto ba tayong sakupin? Eh palagay ko, oo. No? So kailangan pag-usapan yung ano ba talaga yung intention ng China, mabait ba sa atin o hindi?
Okay.
Pero pinapakita ng China the past few years is parang hindi yata natin siya pwede i-trust dahil very coercive, aggressive at walang respeto sa atin, di ba? So,
Hindi naman ganyan ang akto ng isang mabuting kapitbahay, di ba?
tama.
Kasi ilang
Tama, tama.
Gusto ba tayong sakupin o sinasakop na tayo?
insidente na eh.
Kasi tandaan natin, nagtayo sila ng artificial islands doon sa exclusive economic zone ng Pilipinas na alam naman natin, nandito na, naipanalo.
Correct. So nandito na.
Naipanalo na ng Pilipinas ang kaso sa Permanent Court of Arbitration, di ba?
Correct.
At sa atin yan, kitang-kita na part yan ng sovereign rights natin.
So ibig sabihin sa atin na yon.
Sinabi na part yan ng exclusive economic zone natin. Walang basihan yung 9-dash line. At nakapirma, may basihan to sa international law kasi nakapirma ang China dito sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Seas. Pero all of a sudden, ayaw niya i-honor kahit sa state party. In other words, ine-enjoy ng China yung benefits ng kanyang exclusive economic zone under UNCLOS, pero ayaw niya respetuhin yung Yung the same benefit na accorded to us under the United Nations Convention on the Law of the Seas. Malinaw yan ha, napanalo na natin yung kaso na yan, recognized in the international community. It's only China that does not recognize that. Instead, ang gusto niya, sakupin yung buong, almost the entirety, halos sobrang lapit na sa Palawan, no? Pati yung mga islands natin dyan, tinayuan na. So tingin ko ay in process yung pagsakop, di ba?
Pero bukod dino sa ano, actually hindi lang China yung parang hindi kumikilala eh. Kasi meron din mga personalidad sa Pilipinas na kung hindi man ginagamit, eh nagpapagamit, no, na sila mismo yung nagsasabi na wala naman daw kwenta yung napanalo natin, 'di ba?
Si Marcoleta, anong sabi niya?
Yung arbitral ruling, piece of paper, 'di ba?
Piece of paper. Si Rodrigo Duterte, sinabi yan, di ba?
Yeah, piece of paper ang tingin, samantalang napakahalaga nung panalo natin sa arbitral ruling na yon, 'di ba?
Oo.
So, ang mahirap dito, meron na ngang kapitbahay natin na agresibo, 'di ba? Bayolente, nakakaranas tayo ng mga atake, tapos imbis na tayo ay magkaroon ng isang united front laban dito sa ganitong klaseng kapitbahay natin, lumalabas may mga kapwa pa tayong Pilipino, mga personalidad, mga tao sa pamahalaan, hindi po nag-iisa si Alice Guo, no? Mukhang may iba pa po na bahagi ng isang kampanya ng China na i-manipulate yung public opinion eh towards sa kanila.
Ano ba sila? Nagpapagamit? Ginagamit?
All of the above.
Sinasadya? All of the above. Ano, di ba? Kasi hindi aksidente yan. Sabi ni Marcoleta, wala daw. There's no such thing as a West Philippine Sea. Sabi mismo ni Marcoleta, ha, elected congressman siyang panahon na yun at ngayon elected senator. Sabi mismo ni Kiko Barzaga, i-abolish ang Coast Guard. Anong alternatibo mo? Anong alternatibo mo, Kiko Barzaga, kung walang Coast Guard in an archipelago such as ours, no? What is your alternative, di ba? Ang layo nito sa sinabi ni Congresswoman Leila de Lima na sabi, at buti na lang may mga senior statesmen tayo dyan sa House na kinokorek yung ginagawa nitong batang inexperience na ito. Pasensya na ha. Naniniwala tayo sa na dapat yung mga kabataan maging participative. Pero kung ganito naman klaseng partisipasyon, yung ganyan yung ginagawa niya na abolition, eh kailangan i-correct rin niya ng mga mas may experience. Sabi ni Leila de Lima, palakasin dapat ang Coast Guard, pondohan pa, no?
Tama, tama. Actually, proposal talaga yan na dahil nag-shift na tayo ng ating parang defense strategy. Dati kasi we invest more sa army. Ngayon, may recognition na dapat mag-invest tayo sa ating maritime na kakayahan. And Coast Guard is in fact yung isa doon, aside from the Navy. Pero ang sinasabi din ni Congressman Pulong Duterte, eh, tayo daw yung nananakot sa China.
Aba.
Dahil sinasabi natin na nagpapasok tayo ng ating parang American capabilities or even capabilities dito.
Yes. Yung Typhoon missile system nga.
Oo, di ba? Tayo daw yung nauunang nagpo-provoke sa China. Naniniwala ba kayo doon? O baka ganyan na talaga yung China simula nung una pa? In fact, baka sila yung nauna. Di ba? Tayo naman gusto natin makipag-usap.
Gusto nating idaan sa legal means, pero may nirespeto ba sila <laughs> doon o wala, di ba?
Wala. Nasa legal means yan, Robin, di ba?
Paulit-ulit eh.
Sabi, nung una, nagkaso tayo, mapapayapa yan yung kaso, di ba?
Tama.
That is, in international law, that is a peaceful way of resolving dispute.
Correct. Correct.
At dapat, importante yan, in a civilized way.
A civilized way.
That's first. Second, sino ba nag-occupy ng exclusive economic zone?
Correct.
Sino ba ang gumawa ng, nag-reclaim doon ng mga lupain natin, di ba?
Tama.
Sino ba ang naghaharang sa ating mga bangka at barko, di ba?
Exactly.
Hindi naman natin hinaharang yung mga bangka din at barko nila eh.
Kahit lampas na lampas na sa exclusive economic zone.
Sino ba? Correct. Sino ba nagputol nung daliri, nung Coast Guard last year, di ba?
Coast Guard nung last year.
So kung merong aggressor dito, eh,
It's not, hindi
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 Pilipinas.
Pilipinas for sure,
Oo.
Pilipinas, sure.
diba? Oo.
We're simply defending ourselves, di ba?
China yon.
Which is the right thing to do kasi national interest natin yan, di ba?
Tsaka dapat, di ba, may dignity and integrity tayo bilang isang nasyon, no?
Tama, tama.
Ang question ko nga eh, anong gusto ni Pulong? Manood na lang tayo? Anong gusto ni Pulong? Di ba?
Mag-jet ski pero
Mag-jet ski pero di totoo?
Pero hindi naman yata nila tuloy.
Diba?
Parang sa
Anong gusto ni Pulong? Mag-submit na lang tayo? Ito lang ang gusto ko lang sabihin bago tayo sumunod.
magkowtow tayo, di ba?
Sumunod sa susunod na mga diskusyon natin. Not a single instance did Pulong actually commend the work of our Coast Guard, our Navy. Not a single instance na nag-commiserate siya sa mga hinahara sa mga fishermen. Not a single instance did he condemn China's aggressions in the West Philippine Sea. Rather, ang kinukondena niya pa, yung paghihirap ng mga fisherfolk natin, yung mga nagbubuwis ng buhay sa West Philippine Sea. Anong tawag dyan? Sa tingin mo?
Baka cowardice.
parang yan ata, oh,
<laughs> Cowardice, sabi ni Robin.
<laughs> Or
cowardice daw. Oh.
Anong tingin mo?
Hindi, yan ata yung sagot dun sa tanong natin. Mga nagagamit, nagpapagamit, all of the above, di ba? Pero bago pa atakihin ang puso.
At anong kapalit niyan?
hindi no.
<laughs>
Anong kapalit niyan, di ba? Hindi ako naniniwala nagpapagamit lang sila.
Masyado ka.
May kapalit yan.
Hindi, meron talaga, no?
Galit na galit ka, boss, ah. <laughs>
No, bago pa <laughs> atakihin ang puso mo, meron talaga kasi may mga kasama tayong nag-aaral ng China kung paano nila pinapakialaman yung mga politika ng ibang bansa. Ang kapalit syempre kung kakampi ka sa China, they will elect you, they will give you money, they will give you resources to stay in power, projects, di ba?
Projects.
Flood control pwede, di ba?
Flood control, di ba?
Ayan, no.
Oo.